Kainit. Super init. Paano mapapawisan? O magsuot tayo ng winter <laughs> clothes. Summer ngayon pero sinuot ko to para mapawisan ako at saka nagsuot ako ng windbreaker. Ayun, ano, isang oras ako lumakad. Diba, ang sarap ng pakiramdam. Kahit hindi bababa ang ating timbang, walang problema yan basta mapawisan tayo. So ayan, may nag-iingay sa aking katabi. May tao sa aking katabi, naglalaro din siya. Ako naman nagpapawis. Ayan. Buong katawan pawis. So, ito yung pagmumukha. Oh, tingtang kilikili. <laughs> Basang-basa yung kilikili. Nandito ako sa kwarto. Nagpahinga lang ako ng konti, lalabas na naman ako. Ayan, kahit walang tatanong guys, ganito talaga yung mga vlogger-vlogger daw. Ganon, nagkukwento sa buhay ng walang kwenta, ganon. So, ganito talaga ako, nagkukwento. Pero wala pa akong basher means dyan, na nagkukwento ako ng walang kwenta, ganon. Wala naman akong masyadong basher sa aking YouTube. Ang mayroon akong basher sa aking YouTube, yung gumamit ng kapangalan ko. Ayun, galit na galit siya sa akin. Ako yung dapat magalit sa kanya, siya yung galit sa akin na gumagamit ng pangalan ng tribo, o, di ba? O, sa wakas, tumigil ka na rin, no? Ayun, sige, pang scam pa more, scammer pa more. Ayun, hindi kayo natigil. Ayun, nalaman nyo rin na scam yung pinagagawa nyo. May paggamit-gamit pa kayo ng kapangalan ko. Pati ako nagiging scammer na. Hoy, kahit mahirap ako, hindi ako nangunguha ng pera ng may pera, lalong-lalo na alam nyo yung pinaghihirapan ng iba. Mayaman o hindi, hindi ako naghahangad ng pera ng may pera. So, ganun lang. Ganun yun yung mabuhay tayo ng patas, no? Magtatrabaho tayo ng patas, huwag tayong manggamit ng pangalan ng pangalan ng iba. Pati tuloy yung channel ko nawawala na. Kung saan saan na nakarating, hindi na makikita gawa ng mga scammer na ito. So hanggang sa muli. Babush.